Narinig mo na siguro ang kasinungalingan noon, pero ang pinakamapanganib na sinungaling ay hindi lang nagsisinungaling gamit ang salita. May iba silang paraan, mas tuso at mas nakakalito, hindi sila humaharap sa'yo ng direkta. Ang ginagawa nila ay pinapahina nila ang lupa sa ilalim mo hanggang sa ikaw mismo ang magsimulang magduda sa sarili mong isip. Ang armas ng sinungaling ay hindi laging nasa mga salita nila. Madalas nasa mga tanong nila ito kasi bawat tanong ay parang patibong na hindi halata. Hindi mo agad mapapansin kasi nakabalot sa ngiti, sa magaan na tono, at minsan pa nga ay parang may kasamang malasakit. Pero kahit anong sweet ng dating, ramdam mo na kumikirot ang sikmura mo, parang may mali. At kapag binasura mo yung pakiramdam na yon, doon nagsisimula ang tunay na bitag. Imbes na ma-expose sila, ikaw ang mapipilitang magpaliwanag. Imbes na sila ang mag-justify sa ginawa nila, ikaw ang magde-defend ng sarili. At habang abala ka sa pagdepensa, sila naman tahimik na binabago ang realidad. Yan ang tunay na laro ng sinungaling. At kung hindi mo ito makikita agad, baka mahuli ka sa paulit-ulit na siklo ng pagdududa at pagkatalo. Question number one. Bakit ang O A mo? Kapag nahuli o naharap mo ang isang sinungaling sa ginawa nila, madalas ang unang tanong na ibabato nila sa iyo ay ito, bakit daw ang O A mo? Imbes na harapin ang tanong mo o ang ebidensya, inuuna nila ang pag-atake sa emosyon mo. Hindi nila sinasagot ang issue, ikaw agad ang pakay nila. Sa isang iglap, parang naiba ang tema ng usapan, hindi na tungkol sa ginawa nilang mali, kundi tungkol na sa paraan ng reaksyon mo. Sa halip na sila ang sumagot, ikaw na ang kailangang magpaliwanag, kaya mabilis silang nakakalusot dahil nalilipat ang atensyon mula sa kanila papunta sa'yo. Ang ganitong taktika ay hindi simpleng pagtanggi, mas tuso ito. Ang ginagawa nila ay tinatawag ng mga eksperto na gaslighting light. Hindi nila sinasabing wala silang kasalanan, pero binabaligtad nila ang anggulo para lumabas na ang mali ay nasa emosyon mo. Kapag tinawag kang O A, bigla mong mapapaisip, tama ba na sobra ang reaksyon ko? Baka nga nag-e-exaggerate lang ako, baka nga ako ang may problema. At sa oras na nagduda ka sa sarili mong pakiramdam, doon sila nananalo. Kasi hindi mo na hinahabol ang paliwanag nila, iniisip mo na kung normal ka pa ba. Pero dapat mong tandaan, hindi drama ang pagtayo para sa sarili mo, hindi drama ang pagsabi na mali ang ginawa ng iba. Natural lang na magalit kapag may kasinungalingan, natural lang na magdemand ng paliwanag. Kaya kapag sinasabi nilang O A ka, isa lang itong paraan para takasan ang responsibilidad. Mapapansin mo rin na wala silang direktang sagot sa issue, hindi nila pinapaliwanag kung bakit nila ginawa, hindi nila inaako ang kasalanan. Ang ginagawa lang nila ay baguhin ang direksyon ng usapan, at ang pinakamadaling bala nila ay ito, bakit ka O A, bakit ka madrama, ikaw ang mali. Habang abala ka sa pagpapatunay na hindi ka sobra, nakakalimutan mong itanong kung bakit sila nagsinungaling, naiiba na ang laban. Hindi na tungkol sa totoo o sa ginawa nila, kundi tungkol na sa emosyon mo. At doon sila nakakalusot kasi sa gitna ng depensa mo, nakatakas na sila sa tunay na sagot. Kaya kapag marinig mo ang tanong na yan, huwag mong isipin na concern ito, isa itong bitag para ibahin ang laro. Tandaan mo, ang tanong na bakit ka O A ay hindi para hanapin ang totoo, isa itong estratehiya para burahin ang totoo. At kapag bumigay ka, doon ka nila nadadala.
Question number two. Wala ka bang tiwala sa akin? Isa sa pinakamasakit na tanong na ginagamit ng sinungaling ay ito, wala ka bang tiwala sa akin? Sa unang pakinggan parang inosente at simpleng tanong lang, pero sa totoo, isa itong uri ng emotional blackmail. Imbes na sagutin nila ang ginawa nila, bigla ka nilang pinapasan ng bigat ng konsensya. Kapag tinanong ka ng ganito, automatic mong maiisip, oo nga no, baka sobra ang pagdududa ko, baka ako ang hindi marunong magtiwala, baka ako ang mali. Ang usapan na dapat ay tungkol sa ginawa nila, biglang umiikot pabalik sa'yo, ikaw ang naiipit, ikaw ang kailangang magpaliwanag. Ito ang matinding taktika ng mga sinungaling. Ginagamit nila ang salitang tiwala bilang sandata. Alam nila na mabigat ang word na yan kasi konektado ito sa relasyon, sa respeto, at sa pagmamahal. Kaya kapag binitawan nila ang tanong na ito, parang ikaw ang masama dahil nagduda ka. Pero ang totoo, ang taong mapagkakatiwalaan, hindi kailanman humihingi ng tiwala kapag may duda. Hindi nila kailangan pilitin ito. Pinapakita nila sa gawa at sa paulit-ulit na konsistensya. Ang tiwala ay hindi kailangan hingin sa oras ng gulo. Pinapatunayan ito araw-araw, kahit walang nanonood. Kung huli mo silang nahuli at bigla silang magtatanong ng ganito, hindi na ito tungkol sa tiwala, ito ay tungkol sa paglilihis. Dahil kung talagang wala silang mali, kaya nilang magpaliwanag ng diretso. Pero kung gagamit sila ng tanong na ito, malinaw na hindi ito paglilinaw, kundi panlilinlang. Pansinin mo, kapag narinig mo ang tanong na yan, hindi sila nagbibigay ng paliwanag, hindi rin sila nagdadala ng pruweba. Ang dala nila ay guilt trip, ikaw bigla ang nagiging masama, ikaw ang walang tiwala. Samantalang sila na gumawa ng mali, sila pa ang nagmumukhang kawawa at biktima. Dito mo makikita na ang tanong na, wala ka bang tiwala sa akin, ay hindi tanong para makahanap ng sagot. Isa itong tanong para guluhin ang isip mo. Para pagtakpan ang mali nila sa pamamagitan ng pagpaparamdam sa'yo ng hiya at pagsisisi. Kapag bumigay ka, ikaw ang talo. Kaya tandaan mo, kapag narinig mo ito sa gitna ng huli mong pagsita, hindi mo kailangang sagutin dahil ang tanong mismo ay may kasamang sagot. Kung talagang mapagkakatiwalaan sila, hindi nila ito hihingin. Ang tunay na tiwala ay hindi ipinapakiusap, kundi ipinapakita at pinapatunayan. Question number three. Ano ba gusto mong sabihin ko? Kapag wala nang ibang matakbuhan ng sinungaling, madalas ito ang linya nila. Ano ba gusto mong sabihin ko? Sa una parang simpleng tanong lang, parang nagpapakita sila ng pagkalito o pagsuko. Pero sa ilalim ng tanong na ito, may nakatagong tusong bitag. Kapag narinig mo ito, para bang sila ang nalilito, para bang hindi nila alam ang tamang salita. Pero ang totoo, sila ay nagpapanggap lang na helpless, kasi kapag ginawa nila ito, ikaw ngayon ang mapipilitang magbigay ng script. Ikaw ang magdidikta kung anong dapat nilang sabihin. At dito nagiging malinaw ang diskarte nila. Imbes na sila ang may dalang sagot, ikaw na ang nag-iisip para sa kanila. Ikaw ang gumagawa ng kanilang depensa. Ikaw ang nagbibigay ng tamang linya. At sa sandaling ibigay mo ito, sila ay may hawak ng bagong maskara.
Isipin mo na lang, kung talagang nagsisisi sila, hindi nila kailangang tanungin kung ano ang dapat nilang sabihin. Ang totoong pagsisisi ay kusa. Ang totoong pag-amin ay galing sa puso. Hindi ito hinihintay na script ng ibang tao. Hindi ito dinidikta. Kusa itong lumalabas. Kaya kapag tinanong ka ng ganito, huwag mong isipin na surrender ito. Hindi ito tanda na sila ay sumusuko. Ang ibig sabihin nito ay gusto lang nilang makaligtas ng walang sariling effort. Nais lang nilang ikaw ang gumawa ng trabaho para sa kanila. At kapag nagbigay ka ng script, babasahin lang nila ito, magsasabi sila ng sorry, o magpapaliwanag base sa utos mo. Pero tandaan, ang script ay script lang, walang laman na totoo, kasi kung kaya nilang magsinungaling noon, kaya rin nilang ulitin bukas. Ito ang dahilan kung bakit delikado ang tanong na ito. Hindi mo agad makikita na isa itong taktika. Mukha silang humble, pero sa likod nito, isa lang itong paraan para umiwas sa tunay na accountability. Ang gusto lang nila ay makalagpas sa sitwasyon ng walang effort. Kaya kung marinig mo ang, ano ba gusto mong sabihin ko? Alalahanin mong hindi nila ito tinatanong para sa totoo. Isa itong diskarte para ilipat ang responsibilidad sa'yo. Tandaan, ang totoong tao ay marunong magpaliwanag at umamin ng kusa. Hindi nila kailangan ng script para magsabi ng totoo. Question number four. Pwede ba kalimutan na lang natin? Kapag naiipit na ang sinungaling sa mahabang usapan, madalas ito ang kanilang card. Pwede ba kalimutan na lang natin? Sa unang pakinggan parang simpleng pakiusap, parang gusto lang nilang matapos ang gulo. Pero sa totoo, isa itong paraan para umiwas sa pananagutan. Ang ibig sabihin ng tanong na ito ay hindi sila handang harapin ang ginawa nila, hindi nila gustong talakayin ang mali, ang gusto nila ay shortcut. Gusto nila ng closure ng walang accountability. Parang sinasabi nila na tapusin na lang, kahit hindi pa sila humaharap sa katotohanan. Kung papayag ka agad, mawawala ang bigat ng sitwasyon. Oo, maaaring humupa ang tensyon saglit, pero ang sugat ay nananatili. Ang sakit ay hindi natatapos dahil lang pinilit mong kalimutan. Sa halip, nananatili itong nakaimbak, handang bumalik sa susunod na pagkakataon. Ito ang mapanganib na bahagi. Ang pagsasabi ng kalimutan na lang ay hindi healing. Isa itong eraser. Binubura nito ang pakiramdam mo. Binubura ang boundaries mo. Binubura ang halaga ng respeto mo. Pero ang binibigyan ng proteksyon ay hindi ikaw, kundi sila. Kapag narinig mo ang tanong na ito, pansinin na hindi nila sinasabing sorry, hindi rin nila sinasagot ang dahilan kung bakit nila ginawa. Ang sinasabi lang nila ay lumaktaw na tayo, at kung pumayag ka, para mo na ring sinabi na okay lang kahit walang paliwanag. Ang totoo, ang taong tunay na nagsisisi, hindi natatakot sa mahabang usapan, haharapin nila ang sakit at sasagutin ang lahat ng tanong. Kasi alam nila na ang tunay na closure ay hindi nakukuha sa pagtalon, nakukuha ito sa pagkilala at pag-aako ng kasalanan. Kaya kapag may nagtanong sa'yo ng ganito, huwag kang magpapaloko sa tono nilang pagod o mahina. Hindi ito sign ng kabaitan, sign ito ng takot. Takot silang mahubaran, takot silang ma-expose, kaya gusto nilang tapusin agad bago pa mas lalong lumabas ang totoo. Ang pwede ba kalimutan na lang natin ay hindi tanong ng tao na gustong magbago. Isa itong tanong ng taong gustong umiwas. Tandaan mo, hindi lahat ng closure ay totoo. Kung walang accountability, hindi ito closure. Isa lang itong pagtatakip.
Question number five. Itatapon mo ba lahat dahil lang dito? Isa ito sa pinakamadalas na linya ng mga sinungaling kapag wala na silang matakbuhan. Itatapon mo ba lahat dahil lang dito? Sa unang tingin parang makatuwiran ng tanong. Parang sinasabi nilang isang maliit na bagay lang naman ang nangyari, pero hindi totoo yon. Kapag binitawan nila ang tanong na ito, binabaliktad nila ang sitwasyon. Ikaw na ngayon ang pinapasan ng bigat ng relasyon. Para bang ikaw ang may hawak ng kapalaran kung mananatili ba o matatapos ang lahat. Pero ang totoo, sila ang gumawa ng dahilan kung bakit nasira. Hindi mo sila iniwan dahil lang sa maliit na bagay. Iniwan mo dahil sa paulit-ulit na pagsisinungaling. Iniwan mo dahil sa kawalan ng respeto. Iniwan mo dahil pinili nilang lokohin ka. At ngayon, gusto nilang palabasin na ikaw ang sobrang marupok para itapon ang lahat. Ito ay manipulative na paraan ng paglalagay ng guilt sa iyo. Para bang sinasabi nila na hindi worth it ang lahat ng pinagsamahan kung kaya mong masira dahil lang dito. Pero hindi nila tinatanong kung worth it ba ang relasyon kung ang kapalit ay paulit-ulit na kasinungalingan. Ang tunay na mahalaga sa relasyon ay hindi ang haba ng panahon, kundi ang kalidad ng respeto at tiwala. Kahit sampung taon pa ang binilang ninyo, kung puno ito ng pagsisinungaling, walang saysay ang dami ng taon. Ang mahalaga ay kung paano ka nila pinaramdam. Kaya huwag kang magpa-guilt trip. Ang tanong na ito ay hindi totoong pagsusuri kung mahalaga pa ba ang lahat. Isa itong pagsubok na iparamdam sa'yo na ikaw ang may kasalanan, pero tandaan mo, hindi ikaw ang sumira. Sila ang pumili ng aksyon na nagwasak ng tiwala. Kung tunay silang nagsisisi, hindi nila tatanungin ito. Ang tatanungin nila ay paano ko maibabalik ang tiwala mo. Hindi itatapon mo ba lahat dahil lang dito? Dahil ang tunay na humihingi ng tawad, inuuna ang sugat na nagawa nila kaysa sa takot nilang maiwan. Kaya kapag narinig mo ang tanong na ito, huwag kang magdadalawang isip, hindi ito tanda ng pagmamahal. Isa itong huling pagtatangka para manatili ka sa kabila ng kasinungalingan. Tandaan mo, hindi mo itinatapon ang lahat. Ang itinatapon mo ay ang paulit-ulit na sakit. Question number six. Bakit ko naman ikakasinungaling yan? Ito ang isa sa pinakamapanlinlang na tanong ng sinungaling. Bakit ko naman ikakasinungaling yan? Sa unang pakinig parang may bigat ang tanong. Parang imposible ngang magsinungaling sila sa bagay na iyon. Pero dito pumapasok ang tuso nilang taktika. Kapag tinanong nila ito, hindi para sagutin ang issue, kundi para maligaw ang isip mo. Bigla kang mapapaisip ng mga dahilan kung bakit hindi nga sila magsisinungaling. At sa proseso, unti-unti mong ikinukulong ang sarili mo sa kanila. Ikaw na ang nagtatanggol sa kanila. Ito ay isang paraan ng psychological redirect. Imbes na itanong mo kung totoo ba ang ginawa nila, pinapaisip ka nila kung bakit naman sila magsisinungaling. Ang resulta, ikaw mismo ang naghahanap ng paliwanag na sila dapat ang gumagawa, sila ang nagsisinungaling.
Ang nakakalito dito, ang tanong na ito ay mukhang simple at makatuwiran, pero hindi lahat ng kasinungalingan ay nangangailangan ng malaking dahilan. Minsan nagsisinungaling ang tao dahil sa takot, dahil sa hiya, dahil sa maliit na kapritsyo, hindi laging malalim ang dahilan. Ang mga sinungaling alam ito, kaya ginagamit nila ang tanong na bakit ko naman ikakasinungaling iyan. Kasi alam nilang kapag utak mo ang gumana, matatalo ang instinct mo, ang kutob na nagsasabing may mali, natatakpan ng lohika na niluto nila. Dito mo dapat maalala, ang katotohanan hindi kailangan ipagtanggol gamit ang tricky na tanong. Ang taong totoo, magpapakita ng ebidensya, magpapakita ng consistent na aksyon. Hindi nila kailangang iligaw ang utak mo para lang maniwala ka. Ang totoo matibay sa sarili. Kaya kapag narinig mo ito mula sa isang tao, huminga ka muna ng malalim, huwag mong hayaang lamunin ka ng tanong. Tanungin mo ang sarili mo, bakit ba ako nagdududa sa kanya sa una? Doon ka babalik, doon mo makikita na hindi tanong ang mahalaga kundi aksyon. Sa huli, ang linyang bakit ko naman ikakasinungaling iyan ay hindi depensa kundi performance. Isa itong script para ikaw ay malito. At kung hindi ka magpapatinag, doon mo makikita ang tunay na kulay. Tandaan mo, ang totoo hindi kailanman kailangan ng palusot. Ang katotohanan tungkol sa mga sinungaling. Ngayon matapos nating talakayin ang mga tanong na ginagamit ng sinungaling, malinaw ang isang bagay. Hindi nila gustong malaman ang totoo. Ang gusto nila ay makontrol ang reaksyon mo. Ang mga tanong nila ay hindi para makakuha ng sagot, kundi para makuha ang kapangyarihan. Kapag sinabi nilang, bakit ba ang drama mo, hindi nila inaamin ang ginawa nila. Kapag tinanong nila kung nagtitiwala ka ba, hindi nila sinusuyo ang tiwala mo. Kapag sinabi nilang anong gusto mong sabihin ko, hindi sila nagbubukas ng damdamin. Lahat ito ay laro ng isip. At kung papansinin mo, iisa ang ugat ng lahat ng tanong na ito. Hindi sila humahanap ng katotohanan. Humahanap sila ng paraan para mailayo ka sa totoo. Ang sentro ng usapan ay hindi na sila kundi ikaw. Ikaw ang nagiging problemado. Ikaw ang nagiging salarin. Ang pinakamalupit na taktika ng mga sinungaling ay hindi ang kasinungalingan mismo, kundi ang paggawa ng sitwasyon kung saan ikaw ang magtatanggol sa kanila. Ikaw ang magsasabing, baka ako nga ang mali. Ikaw ang magpapagod sa pagbibigay ng paliwanag habang sila nakangiti lang. Kaya napakahalaga na marunong kang makinig sa kutob mo. Kapag may tanong na nagparamdam ng kaba o gulo sa dibdib mo, hindi iyon basta kaba lang. Iyon ay babala na nililigaw ka. Ang utak kayang linlangin ng salita, pero ang tiyan at dibdib hindi nagsisinungaling. Huwag mong kalimutan, ang totoo hindi natatakot sa pagtatanong. Ang totoo hindi nagmamadali para kalimutan. Ang totoo hindi magtatanim ng guilt para manatili ka. At ang totoo hindi kailanman tatanong ng, bakit ko naman ikakasinungaling yan? Kasi ang totoo malinaw sa gawa. Kaya ang aral dito simple pero malalim. Huwag kang sumagot sa script ng sinungaling. Huwag mong laruin ang role na gusto nilang ipasuot sa iyo. Kapag alam mo na ang mga tanong nila ay bitag, mas madali kang lalayo, mas madali mong maiiwas ang sarili mo sa sakit. Sa dulo, hindi tungkulin mong baguhin ang sinungaling. Ang tungkulin mo ay protektahan ang sarili mong kapayapaan. Dahil ang kapayapaan mo ay mas mahalaga kaysa sa kahit anong ilusyon na ibinibigay nila. At tandaan mo, ang pinakamalakas na sagot ay ang paglayo.
Kung napansin mong may mga taong gumagamit ng ganitong klaseng tanong sa buhay mo, huwag mo nang balewalain. Hindi yun simpleng biro o simpleng paraan ng pakikipag-usap, isa itong taktika para kontrolin ka. At kung hindi mo mapapansin, ikaw ang unang masasaktan. Kaya ang pinakamahalagang gawin mo ay piliin lagi ang katotohanan kaysa sa kaguluhan, piliin ang respeto kaysa sa guilt, at piliin ang kapayapaan kaysa sa pagkulong sa ilusyon. Dahil kapag pinili mo ito, hindi na sila ang may hawak ng kwento mo. Kung gusto mo pa ng mas malinaw na gabay kung paano makita ang mga kasinungalingan at manipulasyon, mag-subscribe ka na. Dito, tinatanggal natin ang maskara ng mga sinungaling ng walang awa at sama-sama tayong natututo kung paano protektahan ang ating sarili.
But do I look like your next victim? Go find your next victim.